Istoria, Tagalog Horror Stories.
Balik tanaw ako noong eighteen years old po ako. thirty-four na po ako ngayon at may sarili ng pamilya. Noong panahon na puro kapusukan pa at puro kasiyahan. Pag-try sa mga bagay na bagong-bago sa akin. Inaamin ko noon na sarili ko lang ang lagi kong iniisip. Mga bagay na nakakapagpasaya sa akin kahit na may mga tao ako na nasasaktan. Pinagsisihan ko yun hanggang ngayon. Nanggaling po ako sa pamilya na banal. Strict na parents, bantay na bantay ang bawat kilos. Ang daming bawal dahil na din sa relihiyon na kinabibilangan namin. Hindi ako pinapayagan na pumunta sa ibang lugar, maliban sa simbahan namin. Birthday, parties, handaan, kahit mga simpleng gala ay bawal. Kaya siguro nung nabigyan ng pagkakataon na makaalis sa probinsya namin para makapagtrabaho sa lungsod ay nagwala ng todo. Lahat ay sinubukan ko. Hindi ko naranasan na makipagsalamuha sa mga lalaki kasi siguradong magagalit ang mga magulang ko. Bawal daw lalo na kapag hindi miyembro ng simbahan namin. Sobra talagang higpit nila. So ayun na nga, nagwala ako ng todo. Lahat ng bisyo ay sinubukan ko po. Halos gabi-gabi akong lasing. Nakakita ng chance na sumubok na makipagrelasyon. Hindi sa pagmamayabang, pero naging habulin ako dati ng mga lalaki. Marami talaga akong pagpipilian, kaso ang dali ko talagang ma-turn off. Kaya wala talagang tumatagal sa relasyon sa akin. Ayoko na agad. Ang bilis ko magsawa. Ayun, may nakarelasyon ako na lalaki. Kapareho ko na easy go lucky. Para sa akin, hindi talaga seryoso ang relationship namin dahil walang usapan na seryoso. Walang plano sa relasyon namin. Nagsama lang kami pag magiinuman o may tambay ang barkada. Nawala siya ng ilang linggo. Dalawang linggo ata yun. Okay lang naman sa akin kahit hindi nagpaalam kasi hindi naman kami pareho seryoso.
Pagkatapos, may biglang bumalik sa akin na ex-boyfriend. Medyo type ko pa siya kaya binalikan ko po siya. Sa dalawang linggo na wala yung isa, lagi kong kasama yung binalikan ko na ex. Minsan isang araw, nasa inuupahan akong bahay ang syota ko noon. Masaya kami at naglalandian. Mayroon akong naaninag sa bintana. Nandoon pala yung isa kong jowa na dumating, galing kung saan. Nakatingin lang sa amin. Nakangiti pero baka sa mata yung sobrang hinanakit. Tapos umalis na lang po siya sa kinatatayuan niya. Hindi ko po alam kung ano ang gagawin ko kasi kitang kita ko na nasasaktan siya sa nakita niya na naglalandian kami ng dati kong ex-boyfriend. Nakaramdam po ako ng guilty. Mula noon, hindi na kami nag-usap pa ng isang buwan. Wala na po akong narinig about sa kanya. Isang araw, nasa gilid ako ng simbahan. Paborito ko po kasing pasyalan pag wala akong pasok. Dahil po tahimik at saka marami pong bulaklak. Nakita ko siya at ang dungis-dungis ng mukha. Walang ligo o tulog. Hindi siya tumitingin sa akin. Kaya po naglakas ako ng loob na lumapit sa kanya. Kakamustahin ko lang naman po. Ayun, mga ten minutes akong nakatingin sa kanya. Pero hindi po siya umiimik. Aalis na po sana ako. Hindi naman niya ako pinapansin. At bigla naman siyang nagsalita. Sinabi po niya, sayang sa lahat daw ng babae na nakilala niya, ako daw po ang ipinagmamalaki niya kay mama. Sabi po niya, iba daw po ako at napakasaya daw po niya sa bawat saglit na magkasama kami. At sabi rin po niya, nakita na daw po niya ang babae na gusto niyang makasama habang buhay. Nagulat po ako kasi hindi ganun ang akala ko. Akala ko talaga, katulad ko, hindi rin siya seryoso sa relasyon namin. Kasi trip-trip lang po ang relasyon namin noon. Biruan lang naman yung ligawan namin. Seryoso na pala siya. Hindi ko po alam ang isasagot ko sa kanya noon. Nagsalita po ulit siya. Ngumiti siya tapos ang sabi po niya, sabi daw po ng mama niya, pag daw po siya niloko ko, mumultuhin daw po niya ako. Kinilabutan po ako ng todo. Nagtayuan nga po ang lahat ng balahibo ko nung narinig ko yun. Sumagot po ako sa kanya ng pabiro. Nagtanong pa ako sa kanya kung sinabi ba talaga ng mama niya yon na mumultuhin daw ako at bakit kako, patay na ba siya? Lumungkot siya bigla at sumagot ng oo. Kaya daw siya umuwi ng probinsya dahil na ospital at nagkasakit ang kanyang nanay. Inaantay na lang daw siya na makita para makapagpaalam sa kanya. Tumindig naman po ang balahibo ko.
Kinagabihan na, nakatulog po ako sa sobrang pagod kakagala. Binangungot po ako ng matindi. Isang babae po na galit na galit sa akin at hinahabol po ako kahit saan ako magpunta. Nagising po ako na sobrang takot na takot. Mag-isa po ako nun sa kwarto dahil yung roommate ko po ay panggabi sa trabaho. Hindi na po ako nakatulog noon. Gising lang ako hanggang madaling araw. Ewan ko ba naman po at saktong alas tres ng madaling araw, sabay tumunog yung alarm clock ko na napakalakas. Ayaw pong tumigil. Sabay nga rin pong nag-iingay pati yung binigay sa akin na stuffed toy na may button sa dibdib. At yung stuffed toy ko po na yon ay kailangan pang i-press sa button para po tumunog siya. Ang sound niya kapag pinindot mo, ang sinasabi po ay I love you. Ayaw pong tumigil. Pareho po ng stuffed toy at alarm clock ko. Hindi ko naman sinet ang alarm ko ng alas tres o naka-schedule ng three A M. Kailangan ko pa ng screwdriver para matanggal ang battery. Diyos mio po, takot na takot po ako kasi sa mga napapanood ko na horror movie. three A M talaga yung mga nakakatakot na oras. Hindi ko po alam ang gagawin sa mga oras na yon. Kaya inilublob ko na lang po sa tubig pareho yung clock at stuffed toy ko. Tapos po, tumakbo ako sa labas ng bahay kasi ayaw pong bumaba yung mga balahibo ko na nakatayo sa kilabot. Nag-intay ako mag-umaga dahil wala naman po akong kasama sa loob. Mula noon, nagsasama na ako ng kaibigan sa pagtulog. Hindi na rin po ako makatulog mag-isa. Isang gabi po, may niyaya ako na kaibigan para may kasama ako sa kwarto. Binangungot na naman po ako noon. Ganun na naman ang napanaginipan ko. Babae po na hinahabol ako at galit na galit sa akin. Hingal na hingal ako nung nagising po ako. Pagmulat ng mata ko, tulog na tulog yung kasama ko. Dumikit po ako sa kanya kasi ang lakas po ng kabog ng dibdib ko. Magkatalikod kami. Ramdam ko na nakasandal ako sa kanya. Pumikit po ulit ako. Biglang bumukas yung pinto sa C R. Kasi po nagtataka po ako kung sino ang bisita namin. Eh dalawa lang naman po kami ng mga oras na yun. Sa sobrang kaba ko ay napatalon ako sa pagkakahiga dahil nakita ko yung kaibigan ko na lumabas ng C R. Tiningnan ko po agad yung katabi ko sa kama. Wala po akong nakitang nakahiga. Takot na takot po ako ng sobra. Hindi siguro napansin ng kasama ko ang reaksyon ko kasi po ay antok na antok na siya nun. Nagdiretso po siya agad sa paghiga ng kama. Wala akong mapagkwentuhan noon kasi kilala ko mga kamag-anak ko at mga kaibigan. Wala po sa kanila ang naniniwala sa mga ganong bagay.
Iniisip ko baka pag-isipan ako na naluloka na o nag-iimbento ng mga bagay-bagay. Ayoko po na pag-isipan ako na sinungaling na tao, kaya kinimkim ko lahat ng takot ko at nararanasan ng mga panahon na iyon. Bawat pag-idlip ko at bawat gabi na pagtulog ko ay binabangungot po ako. Ayoko na pong matulog noon. Lagi po akong nakikitulog sa mga kaibigan ko. Dahil po ayoko na pong umuwi sa inuupahan ko dahil po natatakot ako. Hanggang isang araw, hapon po noon, nagpapahinga ako sa tambayan, sa tagiliran ng simbahan. Mga four thirty po iyon ng hapon. May tumawag sa pangalan ko, boses po ng babae. Wala naman po akong makita na tumatawag sa akin kahit pa may pailan-ilan na tao doon. Bigla pong may anino na lumapit sa harapan ko. Tumayo po lahat ng balahibo ko noon. Tapos ramdam na ramdam ko yung buhok ko sa ulo ay tumayo lahat. Para pong lumaki yung ulo ko kasi bumigat ng sobra. Ilang minuto po akong hindi makakilos, hindi ako makagalaw. Gusto ko pong tumakbo, gusto ko rin pong umiyak. Pero hindi talaga ako makagalaw. Sakto po, may nakakita sa akin na grupo ng mga katrabaho ko. Lima silang magkakasama. Nilapitan po nila ako. Ayun, umalis yung anino na nasa harapan ko. Nagtanong po sila sa akin kung okay lang daw po ako kasi putlang-putla po ako. At sabi nila sa akin, hinawakan nila ako dahil lamig na lamig daw yung balat ko. At sa mga sandaling iyon, nawala ako sa wisyo ko. Hindi ko po alam kung ano ang gagawin ko, kung saan ako pupunta sa sobrang takot ko. Sa mga sandaling iyon, wala akong maisip na dapat pong gawin. Naisip ko lang na umuwi na ng bahay namin sa probinsya. Doon ako dumiretso noon. Doon lang po ako napanatag dahil kasama ko po ang pamilya ko. Niyaya ko agad sila na mag-pray. Sabi ko ipag-pray nila ako kasi madami po akong nagawang kasalanan habang nasa Maynila ako. Nag-pray po kami. Sunod po ay pumunta kami sa church namin. Ilang oras ako nagmamakaawa kay Lord na tulungan ako dahil po takot na takot po ako. Gumaan po ang pakiramdam ko noon. Kinagabihan naman po, pagtulog ko, nagmuni-muni ako. Naisip ko po yung ex-boyfriend ko na namatayan ng mama. Tinawagan ko siya noon para mag-sorry. So ayun, buong puso po ako nag-sorry sa kanya. Sabi naman niya, pinapatawad naman daw po niya ako.
Biniro ko siya na pakisabi sa mama niya na huwag na akong multuhin. Tumawa po siya at ang sabi po niya sa akin, sa sobrang bitter daw po niya, lagi daw po niyang sinasabi sa picture ng mama niya na multuhin niya ako gabi-gabi. Mula nung nagkausap kami, wala nang kakaiba na nangyari sa akin. Ilang taon na rin po ang lumipas, nagkita kami ng ex ko. Naging mas close kami bilang magbarkada na lang. Minsan po, nilibre niya ako kumain sa tusok-tusok. May hawak po yung pareho niyang kamay, kaya sabi niya sa akin, kunin ko daw po yung wallet niya. Kuha daw ako ng pambayad sa akin na kain namin. Nakita ko po agad yung picture ng mama niya. Walastik po. Hindi ko po makakalimutan yung itsura ng babae na gabi-gabi na napapanaginipan ko. Siya yung nasa picture. Wala akong pinagkwentuhan itong kwento na ito dahil natatakot ako sa panghuhusga ng mga tao sa akin. Ngayon po ay nakumpirma ko na na mama niya nga yung nagmumulto sa akin at lagi ko napapanaginipan gabi-gabi. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.